Ang kabaitan ay madalas na nakikita bilang isang virtue, isang bagay na dapat ipagdiwang at palaganapin. Malamang minsan gumagawa ka ng paraan upang tumulong sa mga tao sa tuwing kailangan nila ito. At wala kang pakialam kung ibibigay mo ang iyong oras at lakas upang mapadali ang kanilang buhay. Ngunit paano kung ang kabaitan ay meron palang mga negatibong consequences? Paano kung ang mismong katangian na ito na itinuturing nating isang magandang bagay, sa ilang mga sitwasyon pala, ito ay isang double-edged na espada? Bagamat sa pangkalahatan ang pagiging mabait ay isang positibong katangian, mahalagang malaman ang mga potensyal na disadvantages nito. Kaya narito ang iba't ibang paraan kung saan ang kabaitan ay maaaring maging dahilan para masira ang buhay mo. Number 1. Dumidepende sila sa'yo. Sa una, maaaring nakadarama ka ng kasiyahan kapag kailangan ka at tumutulong ka sa iba. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, ang bigat ng responsibilidad na ito ay maaaring maging napakalaki. Kapag palagi mong binibigay ang lahat sa mga pangangailangan ng ibang tao, maaari silang umasa sa iyo na laging nandyan para sa kanila. Ang trap na ito ay maaaring lumikha ng isang hindi malusog na dynamics sa mga relasyon. Maaari itong humantong sa isang pakiramdam ng pagiging entitled, kung saan sila ay umaasa at nag-aabang sa iyong kabaitan nang hindi tunay na isinasaalang-alang ang iyong mga pangangailangan. Kaya dapat tandaan na hindi ikaw ang palaging solusyon sa mga problema ng lahat ng tao. Number 2. Pagpapabaya sa sarili. Muli, natural na gusto mong maging mabait at sumuporta sa mga nakapaligid sa'yo. Ngunit kapag ang kabaitang iyon ay pinagpapalit mo na sa iyong sariling kapakanan, ito ay nagiging masama. Ang patuloy na pag-uuna sa iba ay maaaring humantong sa pagpapabaya sa iyong sariling pisikal, mental at emosyonal na mga pangangailangan. Maaari itong magresulta sa pagka-burnout, pagkahapo at sama ng loob, pati na rin ang mga problema sa kalusugan tulad ng mga sakit na nauugnay sa stress o depression. Ang pagpapabaya sa iyong personal na kapakanan ay maaari ring makaapekto sa iyong mga relasyon at pangkalahatang kalidad ng buhay. Dahil maaaring wala kang lakas o kapasidad na ganap na makihalubilo sa iba o ituloy ang iyong sariling mga interes at layunin. Hindi mo kailangan maging martir para maging mabait. Sa katunayan, ang pinakamahusay na paraan upang matulungan ang iba ay madalas sa pamamagitan ng pag-aalaga muna sa iyong sarili. Number 3. Hinahayaan ang mga masamang kaugalian.
Kapag patuloy mong pinatawad, pinaunlakan at sinusuportahan ng iba nang hindi pinapanagot ang kanilang mga aksyon, pinapalakas mo ng hindi sinasadya ang mga negatibong pattern at pinipigilan ang personal growth. Sa pamamagitan ng pagprotect sa iba mula sa mga kahihinatnan ng kanilang mga aksyon, pinipigilan mo ang kanilang kakayahang mag-reflect, matuto at gumawa ng positibong pagbabago. Bagamat ito ay maaaring mukhang isang mahabagin o mapangmalasakit na diskarte, pero sa huli, pinapayagan nitong magpatuloy ang masamang pag-uugali at maaaring magdulot ng mga pakiramdam ng kawalan ng kakayahan, pagkabigo at pagkakasala. Ang paghikayat sa isang tao na humingi ng tulong upang harapin ang kanilang issue ay isang mas epektibong paraan upang harapin ang sitwasyon. Number 4. Pagkasira ng boundaries. Kapag ang kabaitan ay naging kapareho na ng palaging nandyan para sa'yo at self-sacrifice, nagiging mahirap na magtatag at mapanatili ang malusog na mga hangganan. At pag walang malinaw na mga hangganan, nagiging mahirap na tukuyin at protektahan ang iyong sariling mga pangangailangan, mga layunin at personal na espasyo. Nakikita mo ang iyong sarili na patuloy na nagbibigay ngunit bihirang tumanggap, na maaaring magparamdam sa iyo na ginagamit lang at hindi pinahahalagahan. Ito ang dahilan kung bakit kailangan mo maging tapat sa iyong sarili tungkol sa kung gaano lang ba kalaki ang maaari mong ibigay sa ibang tao. Alalahanin kung ano ang iyong ginagawa para sa iba at kung paano ito nakakaapekto sa iyong sariling kapakanan. Number 5. Hindi mabisang komunikasyon. Kapag ang iyong focus ay ang pagiging mabait, may pagkakataon na mahirap ang pagtatalakay sa mga mabibigat na paksa o pagpapahayag ng iyong tunay na iniisip at nararamdaman. Pinipigilan nito ang tapat na komunikasyon at pinipigilan ang malusog na paglutas ng mga problema. Maaari rin itong humantong sa pag-uugali na kailangan paglingkuran ng mga tao. Maaari kang patuloy na humingi ng pag-aproba at pag-iwas sa anumang uri ng hindi pagkakasundo o komprontasyon, kahit nasalungat ito sa iyong sariling mga halaga o pangangailangan. Ito ay maaaring magresulta sa kawalan ng paninindigan at pagbaba ng iyong tiwala sa sarili at pagiging tunay. Ang pinakamahusay na paraan upang matugunan ang isyung ito ay subukang maging tapat tungkol sa kung ano talaga ang nararamdaman mo at kung ano ang kailangan mo mula sa mga tao sa paligid mo. Number 6. Mga toxic na relasyon. Sa kasamaang palad, may mga taong sasamantalahin ang kabaitan ng iba para sa kanilang sariling kapakanan. At ang pagiging sobrang mabait ay maaaring makaakit ng mga individual na maaaring samantalahin ang iyong pagiging mapagbigay. Kapag patuloy mong inuuna ang mga pangangailangan at kaligayahan ng iba nang hindi isinasaalang-alang ang iyong sarili, nagiging vulnerable ka sa pagmamanipula at pagmamaltrato.
Ang mga toxic na relasyon na ito ay maaaring makaubos ng iyong enerhiya, makaubos ng iyong pagpapahalaga sa sarili, at negatibong makaapekto sa iyong mental health. At kung ang isang tao ay kumilos ng kabaliktaran, oras na upang muling suriin ang inyong relasyon. At number 7, pagtigil ng personal growth. Sa pamamagitan ng palaging pagpili ng kabaitan, maaari mong tanggihan ang iyong sarili ng pagkakataon para sa paglago, katatagan at pagpapabuti. Ang paglago ay madalas na nangangailangan ng pag-alis sa iyong comfort zone, pagharap sa mga paghihirap at pagkuha ng mga risk. Ngunit kung palagi mong inuuna ang kaginhawaan ng iba kaysa sa iyong personal growth, ikaw ay mapupunta sa isang estadong hindi umuunlad. Upang matugunan ito, mahalagang kilalanin ang halaga ng pagtanggap sa mga hamon habang pinapanatili ang empatiya at compassion. Mahalagang makahanap ng balanse sa pagitan ng pagpapalaganap ng kabaitan at pagbibigay prioridad sa sarili mong mga pangangailangan at kapakanan. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga potensyal na negatibong epekto na ito ng pagiging mabait, maaari kang gumawa ng mga proactive na hakbang upang protektahan ang iyong sarili at matiyak ang isang mas kapaki-pakinabang na buhay. After all, ang pagiging mabuti sa iyong sarili ay kasing halaga ng pagiging mabuti sa iba. Nga pala, alam mo ba ang mga senyales ng isang malakas na intuition? Panoorin mo dito.